Live po tayo, no? Okay, dito naman tayo sa kay Jinggoy. Si Jinggoy Estrada, ilang ulit na po itong kinasuhan at pinakulong. Pero ewan ko bakit nadawit na naman ang pangalan niya ngayon sa flood control sa Bulacan. Dalawa sila ni Joel Villanueva. Ay na lang, itong mga, dapat kasi itong mga may mga bad record, no, na mga senador o mga government officials, hindi na dapat ito iboboto. Maraming mga matutuwid dyan, katulad nung Duterte 10, no? Mga attorney yun sila at ang ganda ng plano sa Pilipinas. Pero iba pa rin ang ano, iba pa rin ang binuboto ng mga tao kaya nagsasakripisyo po tayo. No, tayo din naman ang nahihirapan sa kanilang mga ginagawa. Pinipili natin yung mga taong hindi marunong magmahal sa Pilipinas. Yung sarili lamang nila ang kanilang minamahal. News Bilyonaryo.
Tila kakapit na ng pangalan ni Senador Jinggoy Estrada ang
Nawala.
Tila kakapit na ng pangalan ni Senador Jinggoy Estrada ang kontrobersya. Sa ikatlo kasing pagkakataon, nadadawit na naman siya sa anomalya. Yan ang agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante.
Senator Jinggoy Estrada, the bad one came at 9:09.
Nag-umpisa sa biruan sa isang Senate Blue Ribbon Committee hearing sa flood control scandal na muntik nang mauwi sa pikunan.
Silang tanong ko, Senador, meron ba?
Mr. Your Honor, wala po.
So safe ka. Safe ka na.
Sigurado po.
You know, I resent that statement, Mr. Chair. I resent that statement.
Safe ka na. Okay. Diba? Safe na.
Kapal ng mukha mo.
Pero napika na si Estrada nang idawit ni Engineer Brice Hernandez ang pangalan niya sa pagdinig sa Kamara. Tumanggap daw ang senador ng kickback mula sa flood control project sa Bulacan.
Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng 355 million ngayong 2025 sa mga ilang projects sa Bulacan. At ang kanyang SOP dito ay 30% as per our district engineer Henry Alcantara.
I have been jailed. I have been vilified, crucified, and publicly humiliated. But I will never allow the likes of Brice Hernandez to turn the tables on me.
Kayo ang nasasakdal sa mata ng taong bayan, hindi ako.
Hindi ito ang unang pagkakataon na makaladkad si Senator Jinggoy sa isang kontrobersiya. Nakulong na siya noong Abril ng 2001 kasama ang kanyang ama na si Nooy Pangulong Joseph Estrada na nakasuhan ng plunder. Pero napalaya makalipas ang 2 taon at kumandidatong senador noong 2004 at nanalo.
Thank you, Mr. President. But I beg your indulgence in defense of my name.
2007, acquitted siya sa kaso. Pero noong 2014, muli siyang nakulong matapos madawit sa multimillion peso pork barrel scam ni Janet Lim Napoles. Matapos umanong ilagay sa mga bogus na proyekto ang kanyang PDAF na nagkakahalagang 183 million pesos. Nakapagpiyansa si Estrada at pansamantalang nakalaya noong 2016 habang dinidinig ang kaso sa Sandiganbayan.
Kilala na sinabi
Tumakbo siya muli bilang senador noong 2022 at nanalo. Enero ng 2024, binasura ng Sandiganbayan ang kasong plunder kaugnay ng PDAF scam. Pero guilty sa kasong direct at indirect bribery. Ang nasabing mga kaso ay nabasura rin noong Nobyembre. Kaya hindi niya maiwasang biruin si Senator Robin Padilla sa isyu ng pagkakakulong ng tinagurian noong bad boy ng pelikulang Pilipino.
Senator Robin, ilang taon kayo nakulong?
Po?
Ilang taon kayo nakulong?
3 taon at kalahati po. Opo.
Eh, kasi napapansin ko yung mga nakukulong na yung senador.
Si Estrada ang nagmosyon sa Blue Ribbon Committee para ipakontempt si Hernandez at malagay sa kustodiya ng Senado.
I believe, Your Honor, ito po yung birthday sa Soler na ito nga po yung parang L.
Kaya suspetsa niya, niresbakan lang siya ni Hernandez. Sa kanyang social media post, binalik ni Estrada ang tanong kung safe kaya tayo. Caption sa kanyang posted na larawan ng mga batang Terry Ridon at Bryce Hernandez na magkaklase raw sa Lourdes School of Quezon City. Bagay na itinama naman ng ilang netizen na batchmate ang dalawa at magkaibang section sila. Para sa Agenda, Dexter Cadibe, Abante!
Ay, malalaman natin kung talaga bang nagsasabi ng totoo ito si Estrada or nagsisinungaling. Hindi natin alam. So, malalaman natin in the next few weeks, no? So, kasi nagkaroon na rin siya ng mga kaso paulit-ulit, pangatlo na ito. Pero nabasura din yung mga kaso na yon at na-acquit na siya. No, sana sa Pilipinas matuto na tayong bumoto. Yung may mga bad record, hindi na sana natin yon anuhin. Hindi na sana natin yon bubutuhin. Sana itama natin ang pagpili. Yung tao talaga na may pagmamahal, yung mga politiko talaga na may pagmamahal sa tao at hindi gagamitin ang mga tao, tatakbo sila, tapos gagamitin nila yung mga tao para maging mayaman sila. Tayo ang kawawa, tayo ang naglagay sa kanila sa itaas-taasan, tapos gagamitin nila tayo para maging mayaman sila. Pag tumatakbo sila, kailangan nila tayo. Mahirap tayo, namimigay sila ng pera para tayong mga aso na binibigyan ng pagkain. Pagka Naluto na. Hindi na tayo, kinatalikuran na tayo. Hindi na tayo binibigyan ng pansin. Kaya guys, matuto na tayo sa buhay. Hindi mahirap ang Pilipinas, mayaman ang Pilipinas. Kaya dahil tayo ang bansa lamang na may gold reserve. Pero parang unti-unti na ata na pinagbili ni Bongbong Marcos. So, Diyos na lang ang nakakaalam ng lahat. At sa mga protesta, hala, gawin nyo ang tama kung anong nararapat para mapanagot sila. Kayong nakakaalam dyan sa Pilipinas. So, hanggang dito lang po tayo at salamat. And I wish and I hope that you will continue to subscribe, like, and share. I don't know what will happen to my YouTube. But sana, kasi bawal kayo dito magsalita ng ano eh, ng hindi maganda eh. Kasi nakaano ito eh, minomonitor ni YouTube ito eh. Pero salamat dahil nandyan kayo lagi sa akin. Thank you so much and God bless us. This is your KAPYOT VLOG. And good night.